Pinag-uusapan ngayon ng viral video ni Junemar Fajardo at yung isang player ng Dominican Republic na si Angel Delgado. Sa trending video ay kitang-kita na binigyan ng close face shot si Abay habang sumusunod ito sa opensa ng Gilas. Sabihin na nating natulak nga ni Junemar Fajardo, pero ang bawian ka ng close face at mukhang sa sikmura pa ito nagawa ay isang aksyon na dapat may consequence na hindi napansin ng referee dahil sa opensa na nagawa ni Jordan Clarkson. After nga ng close face, tinuro pa ni Junemar Fajardo itong si Delgado. Buti nga hindi dirty player itong si Junemar Fajardo na sobrang ganda pa naman ang nilalaro sa laban nila sa Dominican Republic na naka-score ng sixteen points. Malamang kung kay Ranidel de Ocampo niya ito ginawa o kay Pogoy, babawian ito. Pasalamat na lang talaga hinayaan lang ito ni Junemar Fajardo na isang mabait na player at ayaw sa laban na magulo. Samantala ang Pilipinas ay gumawa ng history ngayon sa FIBA matapos itong magtala ng historical crowd sa Philippine Arena. Ayon sa report ng FIBA, nakakuha ng thirty-eight thousand plus na audience ang naging laban ng ating national team sa Dominican Republic. Nabura nga ng Pilipinas ang mga record sa FIBA ngayong taon at maaari itong madagdagan ulit bukas at sa mga susunod na game ng ating national team. Sa target nilang maging top Asian finisher ngayong FIBA World Cup para makakuha ng slot sa Paris Olympic. Susunod na makakalaban ng ating national team ang Angola na hindi din birong kalaban dahil pinahirapan din nila ang malakas na Italy. At ayon nga mismo kay Coach Tab Baldwin, hindi magiging madali ang susunod na laban ng ating national team. At kung gusto daw nilang manalo sa laban ay kailangan nilang magamit ang kanilang mga three-point shot na best weapon talaga ng ating national team. Ayon naman sa interview ng isa sa mga point guard ng Dominican Republic na si Gian Montero ay sinabi nito na hindi daw nila inaasahan na mahihirapan talaga sila sa laban kontra sa ating national team. Sobrang hirap daw kasi kalaban ng Pilipinas at sobrang bilib nga ito kay Jordan Clarkson dahil sa galing at talent nito na obviously daw na isang N B A player. Nabigyan daw kasi nila ito ng maraming score at nasa kanya ang bola palagi. Inaasahan din na mas mahabang minuto ang lalaroin ni Kai Sotto sa Angola dahil yung playing style ng mga center sa Angola ay pwedeng masabayan ni Kai Sotto sa laban. Expect din natin na maglalaro din si C J Perez na hindi nakapaglaro sa Dominican Republic at malamang strategy ito ni Coach Chot para sa scouting reports ng Angola sa napanood nilang laban sa Pilipinas at Dominican. Kumbaga may bagong player na sosorpresa sa kanila dahil given naman na talaga dahil si Jordan Clarkson talaga ang main offense ng ating Gilas Pilipinas. Kailangan talaga ng suporta ni Clarkson para hindi ito mapagod at mabawasan ng turnover nito. Bukas alas otso ulit ng gabi, sama-sama pa rin nating suportahan ang ating national team sa hangarin nilang makapasok sa second round ng FIBA World Cup at sa target nilang slot sa Paris Olympic. Abangan natin.